Kung sakali wala na talaga. Bili na lang kayong bago kung hindi yung gagawa yung phone nyo. Ewan ko, try nyo. Eh, kung kakayanin ha, pag nag-on yan, edi okay. Try nyo i-on.
Specs Appeal, Specs Appeal, Specs Appeal. Isa sa pinakamahusay na gumagawa ng iPhone. Specs Appeal, Specs Appeal, Specs Appeal. Sa pinagkakatiwalaan kung usapan lang ay iPhone. Sumasakit na ba sentido mo sa kakaisip kung saan papaayos sipin mo? Aba teka muna, easy bro, Specs Appeal ang nararapat at naririto. Di ka magsisisi dito sa pagpili mo. Ano mang sira ng iyong C P, mapifix nito. Hindi ka dapat mangamba at malito. Lahat ng pyesa ay bagong-bagong mabibili mo. Mapa L C D.
Eh, singaw ako. Momo!
<laughs> Okey lang po.
Ito kasi, other world. Hindi ganun ka as in chance na gagawa. Ilatag nyo nga yung istorya. Kung ano yung accident na nangyari dito.
Mm, so kanina bago ako pumasok ng work, bago kasi ako maligo, 'yan nagfo-phone din talaga ako. So nung naligo Ah, yes po.
Magkasama po ba kayo sa isang bahay?
Nung naligo ako, nailapag ko siya sa medyo mababang part. So after ko maligo, nakita ko basang-basa na yung screen.
Ah, medyo may moist pa yung camera niya.
So yun, pinunasan ko lang po yung screen. So akala ko okay na. Tapos nung nagpatugtog ako, medyo sabog na yung sound. So yun, pinunasan ko lang.
Oo.
Akala ko maging okay. Maya-maya namatay. Apple logo na lang nakikita ko.
Ako naman kasi yun naliligo, inaharot-harot na kuya.
Anak ka ng pu.
Ay, hindi.
Wala na ako.
Tulog-tulog.
Di nga.
<laughs>
<laughs> Paano pag na, na, na negative, hindi kakayanin? Kung sakali bili na lang kayong bago kung hindi yung gagawa yung phone nyo.
So, kunwari pag ano yan, pag binuksan, ganun, parang may payment, pero
Ewan ko, try nyo. Eh, kung kakayanin ha, pag nag-on yan, edi okay. Try nyo i-on.
hindi na.
Hindi na mag-on yan.
Ano, ano, okay!
<laughs> Okay na yung cellphone nyo.
<laughs> Nakakainis. Thank you, thank you. Before talaga, nagpagawa na rin kami. Sa inyo rin po ba yung branch sa South Mall?
Ah, way back before. Oo.
Doon kami before. Tapos sabi ko, since <laughs> iPhone naman to, tapos napapanood niya po kayo talaga.
Alam mo, marunong ako mag-read between the lines, kuya. Binabasa ko yung mga lines ni ate. Before, oh, tagal na nun. Ibig sabihin nun, palitan mo ng iPhone fifteen cellphone niya. Kasi anong petsa na yun, naka six S Plus pa rin siya hanggang ngayon. Yun lang ibig sabihin nun, read between the lines. Okay? O sige. Ay, papasalamat po ako kasi kami ang pinili
Ah, Molar
ninyo sa nag-iisang sandigana. Walang squeak squeak. <laughs> Ciao!